Aries, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, red at blue. Pahiwatig ng kulay, ang red ay magdadala ng lakas at tapang sa buong araw. Magiging matagumpay ka sa mga pagkakataong kailangan mong magpakita ng leadership. Ang blue ay magbibigay sa iyo ng swerte at kasiyahan, tamasahin ang mga magagandang pagkakataon sa mga simpleng bagay. Masuswerteng numero, number five, number twelve, at number twenty-two. Taurus, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, berde at itim. Pahiwatig ng kulay, ang green ay magsisimula ng araw na may positibong pananaw at kasiyahan, magbibigay ng kasaganaan sa mga proyekto. Ang black ay magsisilbing proteksyon sa araw na ito, at magbibigay ng lakas sa paggawa ng malalaking desisyon. Masuswerteng numero, number seven, number eighteen, at number thirty. Gemini, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, blue at orange. Pahiwatig ng kulay, ang blue ay magdadala ng katahimikan at kaalaman sa iyong araw. Magiging magaan ang iyong pakiramdam at madali kang makakagawa ng mga plano. Ang orange ay magsusustento ng iyong enerhiya at magbibigay ng bagong pananaw sa mga bagong ideya. Masuswerteng numero, number three, number eleven, at number sixteen. Cancer, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, white at violet. Pahiwatig ng kulay, ang white ay magdadala ng kalinawan sa iyong mga desisyon at magpapalakas ng iyong koneksyon sa pamilya. Ang violet ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at magpapadali sa paggawa ng mga malikhaing proyekto. Masuswerteng numero, number four, number fourteen, at number twenty-three. Leo, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, gold at red. Pahiwatig ng kulay, ang gold ay magdadala ng mga magagandang oportunidad sa iyong karera at negosyo, kaya't magtulungan ang araw na ito para sa tagumpay. Ang red ay magpapalakas ng iyong charisma at magbibigay sa iyo ng lakas ng loob sa pakikipag-ugnayan.
Masuswerteng numero, number one, number eight, at number twenty. Virgo, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, green at silver. Pahiwatig ng kulay, ang green ay magbibigay ng kasaganaan at pagmumuni-muni, tumulong sa paggawa ng tamang hakbang. Ang silver ay magdadala ng balanseng pananaw sa iyong mga gawain at magbibigay proteksyon sa iyong emosyonal na estado. Masuswerteng numero, number six, number thirteen, at number twenty-five. Libra, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, gold at blue. Pahiwatig ng kulay, ang gold ay magdadala ng kasiyahan at kaligayahan sa iyong mga relasyon, magpapakita ng malasakit at pagkalinga sa mga mahal mo. Ang blue ay magbibigay sa iyo ng katahimikan at kaalaman, makakatulong sa pagpapalakas ng iyong desisyon. Masuswerteng numero, number two, number seventeen, at number twenty-four. Scorpio, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, black at green. Pahiwatig ng kulay, ang black ay magbibigay sa iyo ng matibay na proteksyon at lakas sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon. Ang green ay magdadala ng kasaganaan at magbibigay ng swerte sa iyong mga proyekto at plano. Masuswerteng numero, number nine, number fifteen, at number twenty-nine. Sagittarius, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, sky blue at orange. Pahiwatig ng kulay, ang sky blue ay magdadala ng espiritual na lakas, magbibigay gabay at proteksyon sa iyong mga paghahanap sa buhay. Ang orange ay magsusustento ng iyong kaligayahan at magpapadali sa iyong mga desisyon. Masuswerteng numero, number ten, number nineteen, at number twenty-eight. Capricorn, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, black at green. Pahiwatig ng kulay, ang black ay magbibigay sa iyo ng matibay na proteksyon at lakas sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon. Ang green ay magpapalakas sa iyong negosyo at magdadala ng kasaganaan. Masuswerteng numero, number four, number twelve, at number twenty-one.
Aquarius, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, blue at white. Pahiwatig ng kulay, ang blue ay magdadala ng kalmado at tamang pananaw sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, magpapadali ng iyong mga desisyon. Ang white ay magbibigay ng puwang para sa mga bagong pagkakataon at magpapakita ng mga magagandang ideya. Masuswerteng numero, number three, number eleven, at number nineteen. Pisces, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, pink at red. Pahiwatig ng kulay, ang pink ay magdadala ng positibong enerhiya at magbibigay sa iyo ng lakas upang magtagumpay sa araw na ito. Ang red ay magdadala ng inspirasyon at lakas ng loob sa paggawa ng mga malikhaing proyekto. Masuswerteng numero, number two, number fourteen, at number twenty-six.